Matagal nga pala natambak tong Mountain Peak ko mga paps. Kinuha ko kasi yung clutch pedal niya at nilipat ko dun sa Elves. Wala nga rin pala tong bottle cage kaya wala akong dalang tubig kapag ito yung gamit ko. Kaya ayun, bumili na lang ako nitong bottle cage ng Rock Bros tapos may kasama na din siyang water bottle. Nakagamit na kasi ako nito at matibay talaga siya. Tapos rounded edge pa yung design niya kaya maiwasan yung pagkagasgas ng mga water bottle nyo. Ito yung halimbawa ng hindi rounded edge yung design. Medyo matulis yan mga paps kaya ayun nagasgasan yung water bottle ko nung nilagay ko dyan. Ang maganda pa sa bottle cage na to, pwede mo siyang lagyan ng soft drinks. At kahit anong alog mo dyan, di talaga yan malalaglag mga paps. Di katulad kapag gantong bottle cage yung nilagyan mo, konting alog lang, malalaglag agad yan. Kaya naman, nagustuhan ko talaga tong bottle cage na Rock Bros. Meron na din siyang kasamang tornilyo at allen kaya wala ka na talagang poproblemahin. Sa pag-install naman nito ay napakadali lang din. Bale, ito tornilyo mo lang yung bottle cage sa frame at makakabit na yan. Sino, suabe, bagay sa kulay ni Mountain Peak mga paps. Makakapagdala na tayo ng tubig nito kapag ginamit natin siya sa ride. May ibang kulay pa nga pala yan na pwede niyong pagpilian at may pares na din siyang water bottle. So kung interesado nga pala dito mga paps, ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket yung shop kung saan nyo ito mabibili. Yun lang, ride safe palagi!